Taxi driver patay matapos pagtulungang saksakin ng magkapatid na nakaalitan sa Baguio City. Naritong NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Nauwi sa pagpatay ang away sa kalsada ng tatlong individual sa Baguio City. Kinilala ng otoridad ang nasawing biktima na si Johnson Pelayo. Sa kuha ng CCTV sa lugar, may dalawang taxi ang nakaparada sa daan sa Asin Road ng nasabing lungsod. Nang mabilis umalis ang nakahambalang na taxi sakay ang mga suspect, tumambad na ang duguang biktima na nakahandusay sa daan. Isinugod pa sa ospital ang biktima pero binawian din ng buhay sa mga natamo nitong pinsala. Ayon sa otoridad, nag-ugat ang tila road rage nang mag-overtake ang biktima at hindi ito nagustuhan ng suspect kaya nagkaroon ng gitgitan sa daan hanggang sa humantong sa komprontahan at pananaksak. Hindi naman pinahirapan ng mga ito na nabatid na magkapatid ang pulisya nang kusang sumuko ang mga ito at inamin ang ginawang krimen. Naharap naman sa kasong murder ang mga suspect.